Magandang araw mga bata! Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa alamat ng duhat. Sinulat ni Rufa Reyes, ginuhit ni Brian Reyes, at kulay ni Max Laurel. Noong unang panahon, may isang tribong nakatira sa gitna ng malawak na kagubatan sa bulubundukin ng isang lalawigan. Sila ang mga Ata. Ang mga Ata ay may maamong mukha at matatangkad. Ang mga kababaihan ay may magagandang pangangatawan at ang mga kalalakihan ay matitipuno ang mga pangangatawan. Ngunit ang kanilang balat ay kasing itim ng gabi. Dahil sa kanilang kulay, kinukutya sila ng mga tao sa kabihasnan. Kaya, pinili nilang mamuhay sa kagubatan. Si Apo Tatong ang pinuno ng mga Ata. Siya at ang kanyang asawang si Salod ay hindi binibiyayaan ng anak sa loob ng sampung taong pagsasama. Subalit, dumating ang araw na pinananabikan nila. Nagdalang tao na si Salod. Isang araw, nagpunta si Apo Tatong sa kagubatan sa pinakamataas na bundok. Taos-puso siyang nanalangin sa Haring Araw na kinikilala nilang may gawa ng lahat. Haring Araw, mayroon po akong kahilingan sa inyo. Sana kulay puti ang balat ng magiging anak ko. Ang hiling ni Tatong ay dininig ni Haring Araw. Kulay puti ang balat ng sanggol. Laking tuwa ni Salod at ng buong tribo ng Ata. Pinangalanan niya ang anak na Duha. Si Duha ay lumaking napakagandang bata. Nais ng kanyang mga magulang na pag-aralin siya sa lungsod upang hindi siya matulad sa mga ata na hindi marunong magbasa at magsulat. Sumapit na sa hustong gulang si Duha at nagsimula siyang mag-aral sa kabihasnan. Siya ay naging mahusay na mag-aaral. Lagi siyang pinararangalan sa kanilang klase bilang pinakamatalinong mag-aaral. Kumuha ng kursong pagtuturo si Duha sa kolehiyo upang matupad ang pangarap ng kanyang ama. Doon niya nakilala si Armando. Naging masugid na manliligaw niya ito. Dahil si Armando ay simpatiko, umibig din si Duha sa binata. Ngayon magkasintahan na tayo, mahal kita at gusto kitang pakasalan. Duha, kailan ko kaya makikilala ang iyong pamilya? Minsang tinanong ni Armando sa kanya.
Armando, ang aming tahanan ay bukas para sa iyo, tugon ni Duha. At sumama si Armando sa lalawigang inuuwian ni Duha. Ipinakilala siya ni Duha sa mga magulang nito at sa kinabibilangang tribo ng mga ata. Subalit hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang anyo ng mga ito ay kakaiba. Nagtataka si Duha nang maramdaman niyang iniiwasan siya ni Armando mula nang isama niya ito sa kanilang lalawigan. Parang ikinahihiya nito ang pinagmulan niya. Marahil hindi nito tanggap na kabilang sa tribong maiitim ang balat ang mapapangasawa. Mula noon, naging malulungkutin na si Duha. Hindi niya akalain na umibig siya sa isang lalaking katulad din ng mga tao sa kabihasnan na ikinahihiya sila at kinukutya. Isang araw, nagpunta siya sa tuktok ng bundok. Taos-pusong nagdasal sa Haring Araw. Haring Araw, ibilang niyo ako sa aking tribo. Ang aking balat ay gawin niyong kagaya ng sa kanila dahil sila ang kauri kong tunay. Noong bumaba si Duha ng bundok, ang mga ata ay nabigla na makita nila ang kulay ng balat ng dalaga na katulad rin ng sa kanila. Mula noon, itinuon na lang ni Duha ang kanyang panahon sa pagtuturo sa kanyang mga katribo kung paano magsulat at magbasa sa ilalim ng malaking puno. Tinuruan niya rin ang mga ito ng makabagong paraan sa pagsasaka. Tinuruan niya ang mga kababaihan ng paggawa ng katutubong kagamitan at dekorasyon upang magkaroon ng hanap buhay. Sa maikling panahon, naging sagana ang ani ng mga ata. Dinayo ng mga mangangalakal ang kanilang mga produkto dahil sa ganda ng kalidad. Nang lumaon, naging isang maunlad na bayan ang tribo ng mga ata sa buong lalawigan. Ang lahat ay dahil kay Duha. Ang araw, dumating ang dating kasintahan ni Duha na si Armando. Nagulat siya nang makita ang anyo ni Duha. Nang ako iwan mo, naisip kong hindi ako nababagay sa isang katulad mo. Kaya ginugol ko ang aking buhay sa aking mga katribo dahil sa kanila ako nabibilang. Galit na sabi ni Duha sa kanya. Ngayon ko naisip ang aking pagkakamali. Mahal pa rin kita, Duha. Ikaw lamang ang tinitibok ng puso ko. Pagmamakaawa ni Armando. Subalit, tinalikuran lang siya ni Duha.
Nagkam- nagkamali ka. Ipinagmamalaki ko siya bilang aking anak at ganun din ang aming tribo. Wika ni Apo Tatong. Si Duha ang pinakadakilang babaeng nakilala ko. Hanggang sa kanyang pagtanda, wala pa ring tigil sa pagtuturo sa mga ata si Duha sa ilalim ng malaking punong malapit sa kanilang tirahan. Ginugol niya ang panahon sa kanyang tribo. Hiniling na sa kanyang pagpanaw ay sa ilalim ng malaking puno siya ilibing. Nasunod ang kanyang kahilingan nang dumating ang araw na iyon. Samantala, kahit wala na si Duha, ay patuloy na binabalikan ni Armando ang tribo ng mga ata. Upang ipakita ang labis na pagsisisi, siya ang nagpatuloy sa pagtuturo sa mga ata na sinimulan ng babaeng kanyang iniibig. Isang araw, nasa ilalim siya ng malaking puno. May napansin siyang kakaibang bagay na nahulog mula sa puno. Laking gulat niya nang tumingala siya. Hitik sa bunga ang puno na dati ay hindi naman namumunga. Dinampot niya ang bunga. Maitim at malambot iyon na kanyang pinisil. Tinikman niya iyon. Matamis ang lasa ng bunga. Napansin niya ang loob nito na kulay puti.
Busilak ang iyong kalooban, mahal ko, tulad ng bunga ng punong ito. Mahal na mahal kita. Hindi ako dapat tumingin sa panlabas na anyo nito. Higit na mahalaga ang kalooban ng isang tao.
Napaiyak siya. Pinangalanan niyang Duhat ang bunga hango sa pangalan ni Duha, ang nag-iisang babaeng kanyang minahal. Sana mga bata ay may natutunan kayo at napulot na aral sa ating kwento. Tandaan na hindi hadlang ang pagiging kakaiba para maging isang mabuting tao. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!